Nakagapos ang mga kamay at paa ng electrical cord at sintas ng sapatos. Nakatape din ang mga bibig. Ganyan ang sitwasyon ng tatlong katao nang matagpuan ng staff ng hotel kung saan sila naka-check-in sa Tagaytay City. Nadiskubre ang mga katawan ng umakyat umano ang staff sa kwarto ng guests para sabihan sila tungkol sa check-out time. Patay ang isang Australian citizen, asawa niyang Pilipina na isa ring Australian citizen at kasamang daughter-in-law ng Filipino-Australian. Ayon sa kaanak ng isa sa biktima, nagbakasyon ng tatlo sa Tagaytay City bago sana umuwi sa Mindoro. Nananawagan ang mga kaanak ng biktima ng hustisya.
Sana po eh, mahuli na po, yun na lang po yung gumawa po ng krimen na yun.
Inaalam pa kung ano ang motibo ng pamamaslang at kung may nawawalang kagamitan sa mga biktima. Mahigpit ang bilin ni Tagaytay City Mayor Abraham Tolentino sa pulis. Kailangan daw maiusad na ang investigasyon sa loob ng isang linggo.
I'm requesting uh, provincial and regional to step in, create a task force. Uh, nakakaya naman. Unang-una, nakikiramay kami sa sa mga pamilya, lalong-lalo sa sa embahada ng uh, Australia, no? Within a week. Uh, kailangan magandang uh, progress report or else uh, uh, relieve mo muna ang uh, Chief of Police ng Tagaytay.
Patuloy daw ang backtracking ng mga pulis para matunto ng suspect. May mga sinusundan na umano silang lead sa motibo sa pagpaslang.
Upon verification sa C C T V, mayroon tayong nakita na siyang tinitingnan natin maaaring suspect dahil limitado pa yung mga hawak natin mga C C T V footages. So, so far yun yung sinusundan namin ngayon. Sa ngayon, meron tayo ba mga tinitingnan na motibo, hindi pa lang natin ito mga direktang ma-mention sa ngayon.
Matapos ang pagsasagawa ng autopsy sa mga labi ng biktima, dalawa sa mga ito ay ihahatid ang labi sa Mindoro. Patuloy ang pakikipag-ugnayan ng Tagaytay sa Embahada ng Australia para sa biktimang Australian citizen. Bumuo na rin ng Special Task Group ang Calabarzon Police para tumutok sa investigasyon. Jamie Santos, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Nakikipag-ugnayan ng hotel sa Tagaytay City sa investigasyon ng pagkamatay ng mag-asawa at isa pa nilang kaanak na kanila rin naging guest. Sa isang pahayag ng The Lake Hotel, humihingi sila ng pang-unawa na hindi muna raw sila maglalabas ng iba pang detalye habang gumugulong ang investigasyon sa pagkasawi ng tatlo nilang guests. Ikinalulungkot at nakikiramay rin sila sa mga naulila ng tatlong nasawi. Nanindigan sila na prioridad nila palagi ang kaligtasan ng kanilang mga guest at staff.
Ipina-freeze na ng Court of Appeals sa mga ari-arian ni suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo at iba pang iniuugnay sa POGO. Lumabas naman sa pagdinig ng Senado ang posibleng koneksyon sa POGO ni dating Presidential Economic Advisor Michael Yang at iba pang nasangkot sa Pharmally issue noong kasagsagan ng COVID nineteen pandemic. Narito ang report.
I am Jessa Y. Mendoza, a lieutenant of the Philippine Navy and a proud member of Philippine Military
Isang sundalo, pinaharap sa pagdinig ng Senado sa mga umano'y illegal na POGO. Ano ang kinalaman sa kanila ni Lieutenant Jessa Mendoza? Lumalabas na inilistang incorporator si Mendoza sa halos dalawang daang kumpanya. Pero sabi mismo ni Mendoza, hindi yun totoo.
My name, taxpayer ide- identification number, and signature were used to incorporate no less than one hundred ninety-three corporations. Of the said number, more than half, or around one hundred two, have foreign-sounding names. I was not aware of the existence of any of these corporations.
Ang hinala niya, nakompromiso ang kanyang T I N I D nang hiramin ito ng kanyang pinsan noong twenty sixteen para sa itinayo raw nitong travel agency na di rin naman daw nagbukas.
My name was used initially in the year twenty seventeen, ma'am.
So the year after na hiniram yung I D nyo.
Yes, Your Honor.
Hanggang magsimula raw siyang makatanggap ng mga letter of attorney noong isang taon. Mangiyak-ngiyak si Mendoza. Takot daw siya sa magiging epekto ng sinapit na identity theft.
I'm of course concerned that the possible criminal record that my situation will expose me to might hinder my pursuit to serve the nation and negatively affect my career progression. Sorry po talaga.
Suportado naman daw ng Philippine Navy si Mendoza at ang pagsisikap niyang malinis ang kanyang pangalan. Inusisa ni Senator Risa Hontiveros si Mendoza sa pagkakalista sa kanya sa Yangtze River Group. Ang may-ari nito si Michael Yang, Presidential Economic Advisor noong nakaraang administrasyon, na naugnay sa umano'y overpriced COVID supplies na binili ng gobyerno sa Pharmally noong COVID pandemic.
Na-meet nyo ba, Lieutenant Jessa, kahit kailan si Michael Yang?
Uh, no, Your Honor, hindi ko po siya kilala, hindi ko po siya, wala po kaming any engagement or transactions na nakasama ko si Michael Yang, Your Honor.
Inungkat din ang koneksyon ni Yang sa isang Gerard Cruz, incorporator ng Brickhartz Technologies na may kanseladong POGO license sa Cavite. May ilang dokumento ng Brickhartz na natagpuan sa niraid na POGO sa Bamban, Tarlac. Ang pangalan ni Cruz, lumabas na sa Senate investigation noon sa Pharmally. Siya ang corporate secretary ng Pharmally Biological Company, pati ng Philippine Fullwin Group of Companies, kung saan presidente si Yang. Sabi ni Hontiveros, tila Pharmally Group din umano ang nasa likod ng mga POGO dahil pare-pareho ang mga personalidad.
Ngayong lumitaw yung connection Gerald Cruz at papuntang ah, Michael Yang. Tingnan natin saan tayo dadalhin ng ebidensya kung this time around Uh, makokonekta yung dotted lines hanggang kay Duterte.
Sabi ng PAGCOR, nasa radar nila ang pangalang ito pero
For now po, sa ngayon po, wala po kaming masasabing information about that po, connection with higher officials po.
tingin ni Hontiveros, posibleng mastermind si Yang.
Ang laki ng papel na ginampanan niya uh, dun sa Pharmally scam. At uh, kung parehong Pharmally Group ay nandito rin pala sa Pogo, eh, so posible, malaki din ang papel niya dito.
Todo tanggi si Yang na sangkot siya sa Pogo. Kung may ebidensya niya laban sa kanya ay dapat ilabas ito sa pagdinig.
You have to make a very clear connection kung ano yung illegal acts that a, a particular person is a part of, not simply because he is in the corporation.
Sa kaso naman ni suspended Bamban Mayor Alice Guo na di pa nagpapakita at di rin sinisipot ang Senate hearings, inanunsyo ng Anti-Money Laundering Council o AMLC na pinapang-freeze na ng Court of Appeals ang mga ari-arian ng alkalde, pati nina Ziyang Huang at Bao Lingling na isinasangkot sa human trafficking at fraudulent activities sa mga Pogo. Saklaw nito ang siyam na pung bank account, real properties at mga personal na gamit gaya ng luxury cars at helicopter. July eight, ipinitisyon ng AMLC sa korte ang freeze order sa mga ari-arian.
Ito ang inyong Regional T V News.
Ito na ang mga balita ng G M A Regional T V mula sa Visayas at Mindanao. Kasama si Sarah Hilomen Velasco. Sarah?
Salamat, Raffy! Naputulan ng daliri ang isang babae sa Talisay, Cebu matapos kagatin ng kanyang kaaway. Sa San Fernando, Cebu naman, tinupok ng apoy ang isang palengke na posible raw sinadyang sunugin. Ang mainit na balita hatid ni Femarie Dumabok ng G M A Regional T V.
Makikita ang malaking apoy na tumutupok sa isang palengke sa San Fernando, Cebu kahapon ng madaling araw. Mahigit walumpung stalls ang apektado at tinatayang nasa eleven million pesos ang iniwang pinsala ng sunog. Isa sa mga tinitingnang anggulo ng B F P ang arson o sadyang panununog. Sa investigasyon, may nakakita raw na may nagsunog ng sako at trapal ng isang vegetable stall. Sa Lapu-Lapu, Cebu, sugatan ng isang batang lalaking labing isang taong gulang matapos masunog ang kanilang bahay. Ayon sa B F P, nagising na lang ang bata na nasusunog na ang kanilang bahay. Tanging siya at ang dalawang taong gulang na kapatid ang naiwan sa bahay para bantayan ang burol ng kanilang lola. May pinuntahan noon ng kanilang ama, kwento ng mga kapitbahay. May narinig silang pagsabog sa bahay bago ang sunog. Sa tulong ng mga kapitbahay, nailabas ang nakaburol na labi ng lola at ang dalawang bata. May hawak pa raw noong mga palito ng posporo ang nakababatang kapatid.
Ang initial na itong kuan, ma'am, nga Nga kanang cause sa sunog, ma'am. Base na lang po sa istorya sa kanang katong na katong naso napaso o katong sa mga tawhan, mga katawhan is most likely kanina po siguro nga uh, child nga nagduwa o plastic.
Arestado ang isang dating tauhan ng Philippine Marines matapos ireklamo ng panunutok ng baril sa Bacolod City. Ayon sa pulisya, mismo ang may-ari ng inuupahang bahay ng lalaki ang nagreklamo dahil sa pagsigaw at panunutok ng kalibre kuwarenta y singko baril. Wala raw lisensya ang baril. Hindi na nagpa-interview ang suspect. Wala pang desisyon ang nagreklamo kung magsasampa ng grave threat laban sa suspect. Isang babae ang naputulan ng kanyang hinliliit sa gitna ng away sa Talisay, Cebu. Batay sa investigasyon, nagbangayan ang babae at isa pang babae na kalagulo umano ng kanyang kalugit. Nais daw bawiin ng ikalawang babae ang mga gamit tulad ng cellphone at alahas na ibinigay niya umano sa lalaki. Sa kalagitnaan ng away, nakalmot ng unang babae ang mukha ng ikalawa, habang nakagat naman at naputol ang kanyang hinliliit sa kanang kamay. Ayon sa pulisya, nagkaayos na ang dalawang panig at walang reklamong isinampa. Family Dumabo ng G M A Regional T V, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Patay matapos tamaan ng bala ng marble gun ang Philippine Eagle na si Mangayon sa Compostela, Davao de Oro. Ayon sa Philippine Eagle Foundation, nakita ng isang nagpapatrolyang sundalo ang nanghihinang agila. Kalaunay namatay ang ibon matapos mawalan ng maraming dugo dahil sa sugat sa kaliwang pakpak. Batay sa resulta ng necropsy, walang ibang sakit ang agila. Sabi ng P A F, si Mangayon ang ikaapat na Philippine Eagle na biktima ng pamamaril ngayong taon. Kabilang ang species ng Philippine Eagle sa mga critically endangered ayon sa International Union for Conservation of Nature.
Bahagyang sumadsad sa damuhang bahagi ng runway ng N A I A ang isang eroplano. Ayon po sa Manila International Airport Authority, nangyari ito habang lumilipat ng posisyon ang eroplano. Wala naman daw itong sakay na crew at pasahero. Patuloy pang inaalis sa damuhan ang eroplano. Dahil po sa insidente, pansamantalang nakasara ang gate one one zero hanggang one one